Sophia!
Ate!
Hi!
Iyan, nandito ka na. Halika.
Naku, sorry. Hello. Traffic kasi, pasensya na kayo ha. Hindi ko alam, 3 years pala yung construction dyan sa highway. 3 years di pala akong tatanda sa kakahintay sa traffic. <laughs> Sorry.
Ate, hindi naman totoo yun. Alam mo, kahit na maghintay ka pa sa traffic araw-araw ng buhay mo, eh maganda ka pa rin at fresh ka pa rin.
Talaga?
<laughs> Yes, ate.
Alam mo, yung asawa ko kasi nung nag-abroad na, parang simula noon, pakiramdam ko, ang pangit-pangit ko na.
Naku naman.
Eh, yung kapatid ko kasi, yung si Maricar, lagi akong pinupuri nun eh. Laging pinapagaan yung loob ko. Parang ang ikaw!
Eh kasi naman, ate, totoo naman ang sinabi niya.
In fairness, ang sweet-sweet yung dalawa. Actually, para kayong magkapatid. Alam ko na, lubusin na natin to. Hindi baka makatulong ka? We need help. You know, something old, something new.
Something borrowed, something blue.
Oh my God! You're so cute! Para talaga kayong magkapatid. I'm sorry.
<laughs> Ay nako, Chloe, sandali. Kahit na hindi mo ako sabihan, eh, naghanda ako dyan.
Hindi na?
Oo. Nagkusa na ako. Ayan o, para may maibahagi naman ako sa kasal mo, Sophia.
Ate, ano to?
Kay Maricar yan, naisip kong ipahiram sa'yo. Buksan mo.
Kay Maricar to?
Oo.
Nice.
Ikaw niya yan ginamit sa kasal nila ni Rico. Sophia, bakit?
Oh, yan.
Yun po.
Oh, wait lang.
Baby, amoy pa lang yan, ah. Mahal, kanina pa namin inaabangan to.
O, sige na. O, syempre, ang baby ko munang una.
Kaya ready na kami kumain.
Wait lang, mainit.
Ako yan, ako yan.
Hindi na muna. Yung totoong baby muna.
Ah, ako yan, ako yan.
<laughs> Wait lang, baby, ha. Mainit eh.
Sige, sige.
Ops. Yan.
Ikaw yun, baby.
Yan. Syempre, next naman yung totoong mahal na mahal kong love ko.
Ayan.
O, tay.
I love you 10 times 10,000 times.
Okay. Oh, baby ko, paano?
Si Daddy Goyo Goyo.
Kaya, kaya.
<laughs> Ikaw nga, sabi mo nga.
10 times 10,000 times.
Very good.
100 times 100,000 times.
<laughs> O, sige na, tikman nyo na.
Sige, tara, kain na tayo.
O, yan. O, kiss muna,
Talo mo ako dun, ha?
Joanna? Rico?
Bakit ko napapanaginipan ang pamilya ni Maricar?
Sophia,
Earl,
gising ka na pala. Ito, wedding gown mo. Eh, nakaidlip ka kaya iniwan lang ni Rene dito. May lakad pa raw siya eh. Kung ano man yung changes, sulatin na lang natin. Anong problema?
nanaginip kasi ako. Napapanaginipan ko si Joanna at saka si Rico at hindi ko maintindihan kung bakit. Parang sa panaginip ko, parang ako si Maricar.
Ha?
Parang ako siya.